Morning mga paps. Ayan, good morning, good morning sa inyo mga paps. Andito po tayo sa rooftop ulit mga paps. Update ko kayo sa ating mga isda po, ating crayfish po natin. Ayan, andito po tayo. Good morning po. Happy Monday po sa inyong lahat. January 13 po. Ayan, galing na po tayo sa ano, sa paghatid po sa anak ko. Eh, ano lang po natin ito para ma-update ko po kayo, kasama po natin. Ayan, ang ganda mga paps, ano? Walang hindi pa po lumalabas si Haring Araw, kaya hindi pa po masyado mainit. Ayan po ang kapaligiran, may hamog po, mahirap pa po sa ano. Ayan, update ko kayo mga paps. Diyan na kayo mga paps ha. Let's go mga. Ayan mga paps, good morning, good morning, good morning, good morning. Ayan, kadrop lang po natin sa anak ko dito sa Lang Center mga paps. Ang time check po tayo, 5:55 po ng umaga, Lunes po, January 13. Nag-ano po tayo dito sa may Commonwealth, yung ano po, anong papunta po kami dito ay marami na pong sasakyan na hindi ko na po binidyo dahil madilim pa po masyado, kaya ngayon lang po tayo nakapag-video. Ayan mga paps, nandito na tayo sa circle. Yung mga sasakyan mga paps, hindi naman masyadong marami dahil wala pong pasok yung ibang school dahil po dineclare po dito sa Quezon City po, depende na lang po sa eskwelahan po yung mga private. Dahil po may rally po yung mga kapatid natin sa Iglesia ni Cristo, may rally po sila ngayong araw. Kaya maluwag-luwag po ang sasakyan ngayon, pero marami-rami pa rin po. Ayan po, dito na po tayo sa may circle, ayan na po yung mga sasakyan. <clears throat> Yung pabalik po ito ng Fairview po ano. Yan yung papunta po sa East Avenue, ayan po, ganyan po sila, ayan. Ito po yung papunta ng Fairview. Papasok po ng Philcoa. Ayan po, nasa harap po tayo ng Quezon City Hall. Ayan mga paps, kamusta po ang inyong Sunday? Yung inyong araw kahapon, masaya po bang inyong pagpasyal? Ayan, update po natin yan ang kalsadahan po dito sa Quezon City mga paps.
Ayan mga paps, papasok na po tayo ng City Hall, ay Philcoa. Ayan po. Ayan mga paps, yung sa kaliwa ko po, yan ang galing po ng Fairview. Hindi pa po masyadong siksikan po sila. Pero mayroon pong ginawang counterflow. Ayan. May counterflow po pa rin na dito po sa may kabilang lane, sa lane po namin. Ayan po. Nakikita nyo po yon yung pasalubong po natin. Yan po ay nagka-counterflow po. Galing na po yan ng Fairview. Ayan, kahit po ay wala pong pasok yung ibang school, hindi po natin masasabi na hindi po matraffic dito sa Commonwealth dahil po ay marami po talagang sasakyan dito. At marami pong tatrabaho. Ito po ay galing po ng Bulacan, Novaliches, yan yung mga dumadaan po dito. Ayan mga paps, yung mga nagka-counterflow yung nasasalubong po natin. Kaya ibig sabihin po marami na po yung sasakyan ngayon lumalabas. Ayan. Hindi pa rin po sapat yung pag-suspend po ng school dahil marami pa rin po ang lumalabas dahil pumapasok po sa trabaho. Ayan po, dito na po tayo sa tapat po ng Iglesia ni Cristo. Patandang Sora na po tayo.
Ayan mga paps, dito po sa may Tandang Sora, mayroon po ditong U-turn. Pwede dito po ako dumadaan pag galing po ako ng Fairview sa amin. Dito po ako nadaan para po mag-shortcut po dito sa may Katipunan, papunta po ng Katipunan. Ayan po, ito po yan. Nakikita niyo po yung nagsisignal light. Ibig sabihin po yan, pakatipunan po yan sila. Diyan po sa may flyover po, sa ilalim, sa gilid po niyan, diyan po ang lusutan po. Yan, tinatanggal po yung harang doon para po makadaan po yung papunta po ng Katipunan. Ganyan po ang ginawa po nila. Monday to Friday po yan. Pag Saturday naman po, diretso po ako dito. Dahil papunta po ako ng Katipunan, sarado na po yan dyan pag Saturday po. Sinasara na po nila yan. Ayan. Diretso po tayo dito. Dito na po tayo dadaan po, papunta po ng Katipunan. Dito po sa may Swasarigi, ang tagos po natin sa may Celebrity, then Diliman, Balara, tapos U-turn po tayo dun sa may flyover. Dire-diretso na po yung Pakatipunan, UP Katipunan po. Tapos, yun dito po yung sinasabi po na mag-shortcutan po, yung ino-open po pag Monday to Friday, hanggang ano lang po yan, hanggang alas 9 po o alas 10 ng umaga. Sinasara na po yan pagkatapos na po ng rush hour. Yan. Hindi na po yan ino-open. Kinabukasan na naman po i-open. Yan mga paps, ano pa, madilim pa. Ang aga po natin umalis ng bahay dahil ang schedule po ng anak ko, maaga po ang pasok niya. Dahil nasa hospital po siya, sa operating room.
Ayan. Pag bukas naman po, Martes, kasi coding po ako, hindi ko po mahatid yung anak ko po sa may papunta po ng Eastwood. Bukas naman po, yan, sabay-sabay po yan sila. Kaya maaga na naman po tayo alis at ihatid ko po sila para po ang isang biyahe lang po ba. Hindi na po ako pabalik-balik. Although papasok po ng anak ko ay alas 8 po yung sa Eastwood, nagigising na po siya na maaga para makisabay na lang po sa ate niya. Ayan mga paps, andito na tayo sa tapat ng Ever. Ayan. Ayan po yung marami pong sasakyan, yung pa-counterflow po. Ayan, ayan, ibig sabihin po yan, papasok po yan ng mga trabaho. Mayroon po yan na ano, City Hall, mayroon po yan papunta ng Makati, Quezon Ave, lahat po yan. Iba-iba po yung destination. Galing po yan ng Fairview, Bulacan. Yan mga paps, nandito na tayo sa may Sandigan po. Ayan mga paps, na-update ko kayo sa traffic ngayong Monday, January 13. Ayan po, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Yung hindi pa po nakapag-subscribe po, please subscribe my channel po, YouTube channel Paps Rooftop. Pindutin lang po ninyo ang notification bell. Like and share lang po. Comment din po kung mayroon kayong katanungan o mayroon po kang mai-share. Maraming maraming salamat mga paps. Ingat po tayo. God bless. Stay humble and God bless po. Bye-bye po. Bye-bye. Salamat po.
Mga paps, yung ating ano, yan oh, yung ating mga babies, mga fry. Yan. Malalaki na po sila. Tsaka yung ating mga cheetah, yan, cheetah natin. Yung ating golden, yan. At yung ating mga mollies. Golden mollies din po yun, ah. Molly din yun po. Yan po sila. Ayan, nag-aano na sila ng kakain na. Kakain na daw sila. Ayan. Tapos yung ating crayfish, yan po sa loob. Nagpapahinga na po sila. Yan daw po andito. Yun, gagapang-gapang. Ayan mga paps, i-update ko kayo sa ginawa po natin kahapon na aquarium. Ayan po siya po. Yan, malas po. At nagkaroon po ng crack. Ayan po yung crack. Ayan. Kaya ang gagawin po natin, tatanggalin ko po yan, papalitan ko po ng fiberglass. Mayroon po ako ditong fiberglass. Yan na lang po mga paps ang ilalagay po natin. Yan. Yan mga paps, na-update ko na kayo. Maraming salamat po. Happy Monday po ulit sa inyo.